Hindi na mapigilan ang pagsikat ni Rouelle Carino, ang tinaguriang ka-voice ni Matt Monro mula sa The Clones. At ang kanyang mabilis na pag-angat ay hindi lamang kwento ng husay sa pag-awit, kundi larawan ng isang artistang unti-unting nagiging kabahagi ng musikang Pilipino sa mas malalim na paraan. Ang dating tahimik at halos hindi napapansin na presensya ay ngayon nagiging isa sa pinakamatinding usapan sa social media, sa mga live performances, at sa mga komunidad ng musikang naghahanap ng klasikong tunog na may modernong puso. Sa bawat pag-awit niya, isang malawak na pang-unawa ang nabubuksan, na ang talento, kapag nasa tamang panahon at tamang pagkakataon, ay kayang lampasan ang inaasahan ng sinuman. Sa paglitaw niya sa segment na The Clones, isang platapormang nagbibigay buhay sa iconic voices ng nakaraan, mas lalo pang nadiskubre ng publiko ang kanyang natatanging timbre at phrasing, na halos kumpletong nagpapabalik sa imahen ng tinig ni Matt Monro. Hindi ito ordinaryong pagkakahawig. Ito ay masusing pagsasanay, pagsisiyasat sa kasaysayan ng musika, at pag-unawa sa emosyon ng bawat linyang nilikha ng sikat na British balladeer. Sa bawat salitang binibitawan ni Rouelle, naririnig ng manonood ang parehong init, tamis, at lalim na nagpasikat kay Matt Monro noong kanyang kapanahunan. Ngunit higit pa rito, naririnig nila ang boses ng isang Pilipinong handang ipagpatuloy ang isang legacy habang naglalatag ng sarili niyang landas. Dito nagsimulang umusad ang kanyang popularidad sa antas na hindi na mapigilan. Sa unang tingin, tila simpleng tribute act lamang ang kanyang papel. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, mas lumalawak ang kanyang impluwensya sa social media. Ang kanyang mga video, maging ang mga simpleng rehearsal clips, ay nagiging viral ng walang kahirap-hirap. Ang mga komento ay puno ng paghanga, pagkabigla, at pagkamangha na may halong hindi makapaniwalang ang ganitong antas ng vocal precision ay nagmumula sa isang batang Pilipino na dati ay umaawit lamang para sa mga intimate crowds. Habang patuloy na dumadami ang nakakadiskubre sa kanya, mas tumitindi ang pangangailangang mapanood siya ng personal. Ang mga gig ng The Clones ay dinaragsa ng mga fans na sabik marinig ang kanyang live rendition ng mga klasikong ballads. Sa bawat pagpasok niya sa entablado, mapapansin ang kakaibang katahimikang bumabalot sa audience na para bang ang buong silid ay humihingang sabay sa kanya. Kapag bumuka ang kanyang bibig at sumaboy ang nota, agad na nababalot ang lugar ng nostalgia at pagkamangha. Ang kanyang boses ay nagiging tulay sa pagitan ng lumang henerasyon at bagong panahon, Nagdadala ng musika ng nakaraan sa mga taingang sanay sa digital sound at modernong production. Ngunit ang pagsikat ni Rouelle ay hindi lamang bunga ng nostalgia. Mayroong isa pang dahilan na mas malalim at mas personal. Sa likod ng bawat awit, makikita ang kanyang dedikasyon at disiplina. Ang panaratiya sa estilo ni Matt Monro ay hindi nagmula sa simpleng imitasyon. Ito ay ang produkto ng structure ng phrasing, dynamics, breathing technique, vibrato control, and ang storytelling sa bawat liriko. Araw-araw niyang hinihigop ang esensya ng musika ng kanyang idolo at dahan-dahan itong inuukit sa sarili niyang boses hanggang maging natural, organiko at puno ng emosyon. Ito ang sikreto do sa likod ng kanyang hindi mapigil na pagsikat. Ang kanyang boses ay hindi lamang kahawig, ito ay makabuluhan. Kasabay ng kanyang pagtaas sa digital space ay ang mga pagkakataong nagbukas sa mundo ng professional artistry. May mga producers na nagsimulang magpakita ng interes. May mga nagtanong kung handa ba siyang gumawa ng sarili niyang album. May mga recording studios na nagbigay ng oportunidad upang marinig ang kanyang boses sa bagong komposisyon. Hindi na lamang siya tribute artist. Siya ay isa ng ganap na music artist na may kakayahang magdala ng sariling material kung nanaisin. Sa puntong ito, mas nagiging maliwanag na ang The Clones ay hindi lamang stepping stone, kundi isa rin sa pinakamalaking dahilan kung bakit lumawak ang kanyang confidence at experience. Ang dating tahimik na araw ay napalitan ng masiglang schedule na puno ng rehearsals, recording sessions, guestings, at online engagements. Bagamat nakakapagod, makikita sa kanyang mga mata na ang bawat oportunidad ay kanyang minamahal. Ang kanyang mga kapamilya at kaibigan ang nagsisilbing lakas niya sa mga sandaling kinakailangan niya ng pahinga. Ngunit sa kabila ng pagod, hindi niya hinahayaan mawala ang kanyang humility. Ito ang isa sa pinakamatibay na ugat ng kanyang patuloy na pagsikat. Ang kanyang pagiging totoo, mababa ang loob, at grounded. Habang mas lumalaki ang kanyang audience, mas napapansin din ang kanyang versatility. Hindi lamang siya nananatili sa ballads. Ipinapakita niya sa ilang performances na kaya niya ring lumihis, sumubok ng bagong tonality, at maglaro ng dynamics. Ang mga ito ang patunay na hindi lamang niya kayang ibalik ang tunog ng nakaraan, kaya rin niyang mag-adjust sa takbo ng modernong musika. At sa pagsama niya sa The Clones, mas naipapakita niya ang kanyang kakayahang makihalo sa iba't ibang genre habang pinapanatili ang kanyang klasikong lakas.
Sa bawat panayam at interview, ipinahahayag niya ang kanyang pangarap na makapag-record ng sariling album at makapagtanghal hindi lamang sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bansa. Marami ang naniniwala na kayang abutin ni Rouelle ang international stage dahil ang kalidad ng kanyang boses ay hindi lamang panglokal. Ang character, clarity, and tonal depth ng kanyang tinig ay maihahambing sa mga world-class crooners na kilala sa kanilang vocal purity at emotional delivery. At habang patuloy siyang tumataas, hindi na mapigilan ang sigaw ng publiko. Ang kanyang pangalan ay hindi na lamang sikat. Ito ay unti-unti nang nagiging simbolo ng pagbabalik ng Golden Ballad era sa modernong panahon. Sa mga taong naghahanap ng musika na may puso, may kwento, at may klasikong tunog, si Rouelle Carino ang naging sagot. Habang nagpapatuloy ang kanyang paglalakbay, malinaw na ang kanyang pagsikat ay hindi pansamantala. Ito is bunga ng determinasyon, pagmamahal sa musika, at na pagnanais na maiparating ang emosyon sa bawat makikinig. Sa kabila ng kanyang pinanggalingan, ang kanyang tinig ay patunay na ang talento, kapag pinagsama sa dedikasyon, ay kayang abutin ang kahit anong pangarap. At ngayon, habang patuloy na lumalawak ang kanyang impluwensya, iisang bagay ang nagiging malinaw sa marami. Hindi na mapipigilan ang pagsikat ni Rouelle Carino. At ito pa lamang ang simula ng mas malaking kwento na kanyang isusulat sa mundo ng musika. Habang sinusundan si Rouelle ng kamera, makikita kung paano nagbago ang kanyang pang-araw-araw na buhay. Ang pamanas mensahe para sa tagahanga ay dumarami. Ang mga request para sa live performances ay sunod-sunod. And ang mga taong dating hindi niya kilala ay ngayon ay nagbibigay sa kanya ng pagrespeto at pagpuri na hindi niya inaasahan. Sa bawat papuring natatanggap niya mula sa mga manonood, mas lumalalim ang kanyang pagmamahal sa sining at mas nagpapatatag sa kaniyang paniniwalang nasa tamang direksyon ang kanyang karera. Nakikita rin kung paano siya nananatiling mapagpakumbaba sa kabila ng mabilis na pag-akyat sa kasikatan at kung paanong ang kanyang disiplina sa musika ang nagiging pundasyon ng kanyang momentum at tagumpay. Habang mas marami ang sumusuporta, mas lumalaki rin ang responsibilidad na kaniyang pasan. Sa likod ng kamera, ipinapakita kung gaano niya pinaghahandaan ang bawat awit, bawat nota, at bawat interpretasyon upang manatiling karapat-dapat sa papuri ng publiko at sa pamana ng tinig na kanyang ginagaya. Sa bawat rehearsal ay makikita ang dedikasyong hindi lamang tumutugma, kundi umaangat pa sa inaasahan sa kanya. Hindi niya iniisip ang kompetisyon o katanyagan. Ang nais lamang niya ay maihatid ang musika ng may respeto, integridad at puso. Unti-unti ring ipinapakita sa dokumentaryong ito ang epekto ni Rouelle sa mas malawak na industriya.
Dahil sa kanyang pag-angat bilang ka-voice ni Matt Monro, nagbubukas siya ng pintuan para sa marami pang Pilipino na may kakaibang talento na dati hindi nabibigyan ng sapat na atensyon.